Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal naming kababayan. Marahil iba sa atin ay iba-iba ang pinaniniwalaan at sinasambang Diyos. Bigyan niyo kami ng pagkakataon sa ilang minuto upang makilala namin, mapakilala namin sa inyo bilang isang Muslim kung sino ang aming sinasambang Diyos. Ang pangalan ng sinasamba naming Diyos ay hindi lingid sa inyong kaalaman, ang pangalan niya ay Allah. Tinawag namin siyang Allah sapagkat siya mismo ang nagsabi sa banal na Quran. Sinabi niya, Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innani ana Allah, la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Sabi ng Allah, katotohanan, ako ang Allah, walang ibang Diyos maliban sa akin. Kaya't paglingkuran ninyo ako, mag-alay ng palagi ang pagdarasal upang pag-alala at pagpapasalamat sa akin. Pagkatapos sabihin ng Allah ang kanyang pangalan, sinabi niya yung kanyang mga katangian. Sinabi niya, Bismillahirrahmanirrahim, Kul huwallahu ahad. Sabihin mo, O Muhammad, ako ay nag-iisa. Ang sinasamba ng mga Muslim na Diyos is nag-iisa lamang. Wala siyang kasama sa pagka-Diyos niya. Sinabi niya pa, Allahu Samad. Ako ang sandigan ng lahat. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang naglikha ng lahat ng bagay at ang Allah subhanahu wa ta'ala ang magpapanatili nito. Siya ang bahala sa lahat ng mga nilikha niya. Hindi siya kumakain, hindi siya nagugutom, hindi siya napapagod, hindi siya namamahinga. May sarili siyang kasapatan. Sinabi niya pa, lam yalid walam yulad. Hindi siya ipinanganak, hindi siya nagkaanak. Ibig sabihin na hindi siya nagkaanak, hindi siya dadami, hindi siya magkakaroon ng pamilya. Ibig sabihin naman ng hindi ipinanganak ay hindi siya magkakaroon ng kamatayan. Sapagkat sabi niya, kullu nafsin dha'iqatul maut. Lahat ng may buhay o nagkaroon ng buhay, magkakaroon ng kamatayan. Ang Allah subhanahu wa ta'ala hindi pinanganak kaya hindi siya makaranas ng kamatayan. Lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. At sinabi niya sa bandang huli, sa akin ay walang makakahalintulad. Walang makakagaya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa kamithlihi shay. Walang nakakita sa Allah subhanahu wa ta'ala. At siya lamang ang dapat sambahin ng lahat ng nilalang at siya ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Hanggang dito na lamang, naway naunawaan ninyo. Kung meron pa kayong katanungan, may comment lang po sa baba. Magandang araw po muli sa inyong lahat, mga kababayan.